So, uh, good morning guys. Uh, bali nandito ako sa Legazpi City. Uh, pa-Sorsogon actually ako ngayong araw na ito. Pero kagabi stress ako <laughs> gawa ng uh, supposedly sa Sorsogon na dapat ako tutuloy. Kaso naisip ko nakakahiya kasi kung medyo late ako makakarating sa Sorsogon, di hintayin ako nung uh, school na pupuntahan ko together yung uh, head nila. Sabi ko, uh, mas minabuti ko nang matulog sa Legazpi. Kaso nga lang while uh, traveling papunta dito kasi ano din eh, mga around uh, mag eight na din umalis yung van or e-jeep from Naga to Legazpi. So, naghahanap na ako online nung pwede ko matuluyan na yung, syempre, yung abot <laughs> kayang budget lang, yung medyo uh, sabihin natin na not so uh, mahal. Ang nangyari, halos fully booked. And then yung kapatid ko na nag-aaral sa B U, nagpatulong din ako para maghanap ng mga transient na ah, sabi ko kahit tutulugan lang kasi tulog lang naman talaga ako. Wala, uh, wala, wala siyang kukunan kasi parang B U Week ata or Bicol University something ganyan may event. So ang dami talaga ngayong uh, tao sa Legazpi. So bigla lang nag-pop up sa messenger ko yung Red Doors. Sabi ko, masubukan nga. And then nakapagbigay siya kaagad. Yun nga lang yung hotel na naibigay sa akin is outside sa city proper. So, uh, then it cost nine hundred pesos. Sabi ko, oh, sige na, kahit uh, nine hundred kukunin ko na kasi ra- ganun din naman halos kung mag uh, sasampagita ako or any hotel doon sa ano na medyo budget friendly. Na uh, tumatakbo din naman siya ng six hundred to eight hundred pesos. And then kinuha ko na siya. Tricycle ako dito. Uh, papunta din tricycle. Alam naman nila, alam ng mga magta-tricycle yung way papunta rito. And then, uh, wala akong pagkain <laughs> kagabi. Sabi ko, naisip ko kasi outside the city, so baka pagpunta ko doon wala talagang pagkain. Which is totoo naman, wala pala talagang pagkain. Meron sila is kape lang. And then, ano, pero maganda yung place, ha? Maganda yung parang buong compound noong, uh, hindi ko, hindi ko alam kung hotel to o apartment lang nasa labas. And then, ayun nga, habang papunta kami dito traveling, nagpadaan ako kay kuya kasi sabi ko, kuya, uh, isang takbo na papunta sa Mar- uh, Rawis. And then, nagpadaan ako sa food park, bumili ako doon ng pagkain, nagpahintay ako kay kuya, and then, dinala niya ako dito. Buti lang bait ng driver, sabi niya, sir, uh, saan pong Red Doors, kanan o kaliwa? Sabi ko, may kaliwa pa pala, akala ko isa lang. And then, nung una ko, yung unang pinuntahan namin na Red Doors, hindi pala doon. Sabi niya, sir, sa kabila po kayo naka-book. So, lipat kami dito. Pagpunta ko dito, nagulat ako kasi I'm not expecting na yung ambience ng place is okay. Yung parang sabi ko, Maganda talaga, maganda siya. Medyo malayo lang sa city pero maganda. Pero kinagulat ko pagpasok ko sa room, maganda din yung room. Actually, this room is parang pang uh, tatlong tao. Yung typical na room, pang tatlong tao siya kasi mayroong uh, double bed, tapos may single dito. Dito ako natulog lang. And then, yun. Uh, natuto ako <laughs> ngayon na gumamit ng app sa RedDoorz. So, I think magagamit ko pa siya mga susunod na mga araw. If ever man, o panahon, if ever mangangailangan ako. So, I learned something here. Hindi talaga masama minsan ang mag-try. <laughs>